Got me falling right.
San? Hello po, magandang hapon. Kami po ay, ay may sun daw po. Oh. Hi, San. <laughs> Hello, San. Sabi mo, hello, San. <laughs> Dali, tara, tara, tara. Tuwan-tuwa po yung bata. At nakawala po sa hula. Char. Oh, may sun daw po talaga. Dali, mag-hi ka sa vlog-vlogan mo. Hi. Sabi, hi. Hi, guys. Sabi mo, hi, guys. Dali na, sabi mo, hi, guys. Oh, ayaw mo. Naka-duster po siya, oh. Lawlaw. Tara na, tara na. Sabi mo, welcome to my short. Ay, <laughs> short vlog-vlogan. Ay, ayaw magpakita. Ayaw magpakita. Oh, may sun talaga. Hello, hello. <laughs> Say, saan? Sabi mo, hi, Papa. How are you? <laughs> Wala si Liam. Ano pala pala? May bata pong nagalis. Kami po ay naga lakad-lakad ng bata. Ng aking anak. Nalawlaw ito. Dali, hi ka na muna. Hi. Ayaw niya, ayaw niya magpakita. Pero apakita ko pa rin. Hi! Say. Oh? Nakakainit. Oh, anong oras na? Anong oras na? Ayaw magpahakay. Ayaw po niya magpahakay. Saan ba tayo? Saan tayo? Ha? Saan tayo? Ano yan ah? Takot sa sasakyan. Ah, takot po. Ay, oh, no, may truck daw po. Oh. <laughs> Wala na. Wala nang truck. Sabi mo, wala nang truck. Hello po. Siya po si Rhean Mae, ang aming anak ng asawa ko. Anak namin. Si Rhean Mae, si Pala Pala. Nalawlaw talaga pala pala. Hmm? Hanggang saan tayo? Tayo? Hmm? Tabi ikaw, tabi. Oh, say hi. Hi. <laughs> Wala pa si Liam. Mm. Shout out kila Jude Maravilla. Hanggang saan tayo? Baka tayo hulihin ng pulis. Wala tayong ano, face mask. Tuwan-tuwa ay. Ah. Dapat pala hindi ko na muna to sa sinuot. Ano? Oh, lawlaw pa sa iyo. Suot niya pong tsinelas ay ano, ah, sandals ay yung lumang ano, sandals. Hi. Saan ka? Hmm. <laughs> Nalawlaw yung damit. Biyahe siya ano, basta't masaya ka ano. Basta't mamamasyal ikaw ano. Ano? Ano po? Opo. Siya po ay two years old pa lang. Bird. Hindi board, bird. Hanggang saan tayo? Ha? Hanggang saan tayo? Hanggang saan tayo? Hmm. Hanggang saan tayo? Ah, okay. In-order ko kay Ate Florilyn. Ching Aling. Lalagay ko po dyan yung kanyang Facebook account para maka-order po kayo sa kanila ng Ching Aling. Pwede nyo po siyang kainin habang nanonood ng T V, habang nag-A M L, habang nakikipagchikahan. Ayan. Hanggang saan ba tayo? Hala, papunta na tayo sa bayan niyaan. Huwag ka pumunta doon sa may ano, oh, sa may basa. So, mamaya na lang, guys. Kami naglalakad-lakad. Ay, oh, ayaw pang bumalik. Mamaya na lang. Hello, mga lodi. Nandito kami sa bahay. Nakaidlip siya ng kaunti. Hi. <laughs> Ay. <laughs> Aray ko. <laughs> Ano, kamusta ang, kamusta ang pag, <laughs> kamusta ang, ay, kamusta ang ano? Kamusta ang paglalayas kanina? Aray ko. <laughs> Kamusta ang paglalayas kanina? Bakit ayaw mo pakita? Oh, hi ka. Shout out, guys. Sabi mo, shout out. Ah, aray ko. Ala. Huwag kang bad. Dali, shout out man. Shout out, guys. Ay, bad yun ah. Hmm? Hmm. Hello! <laughs> Ah! <laughs> Napipikon sa akin, bakit kaya?
Hi ka sa kanila. Aray ko, bad ha. Ayan po yung bata, oh, bad oh. Bad po yung bata, oh. Bad po si Rhean Mae. Bad po. Aray ko. Shout out po kay Ate Floreline, tsaka kay Kuya Wancho oh, Orbida. Sa mga gusto po ng, hey! Quiet! Ulit, sa mga gusto po ng Shing-Aling, order lang po kay kila Ate Floreline. Tsaka po sa mga gusto po ng pizza, order din po kayo sa kanila. Ang sarap po ng pizza nila. Meron po silang overload. Overload na, ano po, flavor. Yun lang po yung, yun lang po yung pinakantanda ko po. Pero, bisitahin nyo na lang po yung kanyang Facebook account. Nandun po yung mga picture po ng mga pizza niya. So, sarap po. Abot kaya niyo na po yun. Ah, salamat po. Bye-bye po, guys. Guys. <laughs> Hi, baby! Hi! Ay, bad! Bad po yung bata. <laughs> Bye-bye ka na sa kanila. Bye-bye. Dali na, bye-bye ka na sa kanila. Bye-bye. Ayaw niyo mag-bye-bye. Bye-bye po.